mata si Erana yon, na. Baby <laughs> man, di mo kamusulod ayon? Sige pa niya, anak. Oh, sige. Angte ang kamot ni mo ipakwan. Eh. Anak oh, anak. Dali lang hatra, unta katra. Ni dali diri ni dali ni Ato diri. Tapos dia lang ako tutup sa balik ka. Ang kamot ni mo yan, nabang marag, ayog anak ka ng five Naana? Na anak. Ah, uh, o oh, sige, gawas na. Di <coughs> ako. <coughs> You can sweep.